Hey, what's up mga tambok? Good morning, good morning sa lahat! Coffee, coffee for all! Magkape muna tayo bago tayo mag-start ng ating mga trabaho at tayo ay magiging masigla pagkatapos ng isang tasang kape. At ito ay, alam nyo ba, nakakadagdag siya ng lakas at nakakadagdag ng gana sa pagtatrabaho. At mamaya na ako mag-vlog sa aking pagluluto dahil ito ay, it's very early to cook for lunch. So, at tsaka nag-aantay pa ako ng aking menu for today ng order of the court. <laughs> Joke lang. Okay guys, see you later. God bless sa lahat ng mga in love, sa lahat ng mga walang pag-ibig, at sa lahat ng mga bigo, sa lahat na, para sa lahat. Maging positibo lang tayo at mag-smile sa buhay. See you later. Don't forget to subscribe my channel and please subscribe, subscribe. Thank you.